Hello, hello cravings! Wala na rin ba kayong maisip para sa lutong isda natin dyan? Ito naman ang itry nyo, ang sinigang sa miso. Gagamit tayo dito ng sea bream dahil wala naman akong ibang isda dito na natitira sa rep. Ito yung natira kaya ito yung gagamitin natin. Actually, actually, pwede tayong gumamit dito ng galunggong, ng tilapia, or ng bangus. Basta mas okay kung ipiprito natin. Naghiwa na rin tayo ng sibuyas, ng bawang, ng kamatis, at meron tayo dyang dahon na parang mukhang mustasa. At syempre, hindi mawawala ang labanos sa ating sinigang sa miso. Binudburan ko po yun ng asin ng ating isda at pinrito na natin. Gagawin natin dyan eh medyo may pagka-crispy or golden brown lang, tama na yun. Kapag okay na, both sides ang ating mga fish, hanguin na natin at ilagay muna natin sa side at tayo naman ay maggigisa na. Unahin natin ang ating bawang at sibuyas. Siyempre, aantayin nating mangamoy ang ating mga sibuyas at bawang bago natin isunod ang ating mga kamatis. Para mas mabilis lumambot ang kamatis, tatakpan muna natin ito. After ng ilang minuto, malambot na yung ating kamatis. Maglalagay tayo dito ng miso powder, kahit anong brand. Meron din yata ang Mama Sita's nito. Tapos lagyan natin to ng patis. Halu-haluin lang natin. At isusunod na natin ang ating mapuputing labanos. Tapos lalagyan din natin ito ng enough na tubig. Huwag po nating damihan masyado ng tubig kasi isang isda lang naman ang gagamitin natin. Pati masarap sa sinigang sa miso yung maasim-asim pa rin. Kaya huwag nating i-over sa tubig. Nilagay na natin yung ating gulay at isda. At eto na, ready na ang ating sinigang sa miso. Ang masarap talaga dito is yung ulo ng maya-maya, ulo ng salmon. Pero kung wala naman, bakit ang hindi? Gamitin natin ang iba nating isda na meron tayo. Iisa lang din naman ang lasa ng sabaw. Kaya perfect na perfect ito para sa nagkikrave sa sinigang sa miso. At syempre, kakain na tayo, cravings! Sabi ko pa, hindi ako kakain. Yung jowa ko na lang ang patitikimin ko. Isa sobrang sarap. Talaga namang napakuhit ako ng kaunting kanin. Thank you for watching, Cravings!